Sir Juan, anong motto ng politikong tuso?
Sa camera ako mabait, sa kaban ako malupit.
Sir, bakit po maraming gustong pumasok sa politika?
Kasi ang daming exit plan, pero walang accountability plan.
Sir Juan, anong pinakamalupit na political strategy?
Umiiyak sa stage, pero may Swiss account sa backstage.
Sir, bakit parang masyado ng showbiz ang politika?
Kasi mas patok ang acting kaysa actual na trabaho.
Sir, anong masasabi mo sa kandidatong laging may dalang Biblia?
Baka akala niya malilinis ng verse ang kasalanan sa kaban.
Sir Juan, anong tawag sa politikong puro plano lang?
Urban planner ng kasinungalingan.
Sir, bakit po parang laging may project tuwing eleksyon?
Kasi yan ang season ng pagpapanggap, parang Halloween ng gobyerno.
Sir, bakit sobrang saya nila pag inauguration?
Yun ang simula ng jackpot nila, ikaw ang puhunan, sila ang tumama.
Sir Juan, dapat po bang ibalik ang death penalty?
Pwede, basta unahin ang mga politiko.
Sir Juan, ano dapat gawin sa korap na opisyal?
Ipa-drug test, baka high sa kapangyarihan.
Sir, anong silbi ng survey sa politika?
Panlinlang, parang horoscope, kahit mali may naniniwala.
Sir Juan, totoo bang may politikong malinis?
Meron, malinis ang record kasi nilinis na nila lahat ng ebidensya.
Sir, anong pagkakaiba ng politiko at magnanakaw?
Yung magnanakaw, at least umaamin kapag nahuli. Yung politiko may press con pa.
Sir, anong klase ng kandidato ang hindi marunong mahiya?
Yung natalo na tumakbo ulit, tapos natalo ulit, biglang naging advisor ng nanalo.
Sir, anong tingin nyo sa mga debate ng mga kandidato?
Parang rap battle, puro patama, walang solusyon.
Sir, anong platform ng kandidato ngayong taon?
Pangako ng langit, pero proyekto ng impyerno.
Sir, ano po ang best slogan ng korap na politiko?
Serbisyo una, kung may sobra, sa bulsa ko na.
Sir, anong klaseng politiko ang delikado?
Yung mukhang matino, pero may masteral sa pangungurakot.
Sir, paano pipigilan ang vote buying?
Gawing 50,000 pesos kada boto para maubos agad ang budget nila.
Sir Juan, bakit di pa tayo first world country?
Kasi ang gobyerno natin, first class corruption lang.
Sir Juan, ano po ang tamang termino ng politiko?
Dapat 2 terms lang, isa sa opisina, isa sa kulungan.
Sir, anong masasabi niyo sa mga politiko na mahilig magpapogi sa social media?
Mukha lang ang nililinis, pero yung konsensya nila laging marumi.
Sir, bakit ang gulo ng politika sa bansa?
Kasi bawat election, bago presidente, pero lumang style.
Sir, bakit hindi umaasenso ang bayan kahit may budget?
Kasi yung budget, dinadaan sa Kurakot tax bago pa makarating sa proyekto.
Sir, anong magandang plataforma ng kandidato?
Yung magnanakaw ako pero konti lang, at least honest.
Sir, naniniwala ka bang uunlad pa ang bansa?
Oo, kapag naging endangered na yung politiko.
Sir, anong opinion mo sa mga nagkakalimutan pagkatapos ng halalan?
Ganyan talaga, pag nakuha na boto mo, memory gap na.
Sir, paano natin malalaman kung totoo yung plataforma nila?
Simple lang, pag may resibo, may proyekto. Pag puro pangako, scam yan.
Sir, anong masasabi niyo sa politikong pabalik-balik sa pwesto?
Parang ulam na panis, paulit-ulit pinapakain pero laging sumasakit ang tiyan ng bayan.
Sir, bakit tuwing election galante sila?
Kasi investment ang boto mo, babayaran ka ngayon na nakawang ka habang buhay.
Sir, bakit parang lahat ng proyekto laging overpriced?
Kasi may dagdag presyong tinatawag na pang-mansion fund.
Sir, sino po ang tunay na kalaban ng bayan?
Yung mukhang lingkod bayan, pero lingkod bulsa talaga.
Sir, pabor ba kayo na may mandatory drug test ang mga politiko?
Dapat lang mahirap na, baka masabog pa sila kaysa sa akin.
Sir Juan, totoo po bang hindi daw kayo nagsasabon?
Oo, sensitive kasi ang balat ko. Allergic sa linis.
Sir, may mensahe po ba kayo sa gobyerno?
Pakiusap lang, dagdagan ng street light, nahulog ako kahapon habang hinahabol ng pulis.
Sir, may chance po bang umunlad tayo?
Meron, pag ang utak ng botante, mas matigas pa sa plataforma ng politiko.
Sir, dapat bang palitan ang campaign promises?
Oo, palitan ng campaign contracts. Pag di natupad, kulong agad, walang back out.
Sir Juan, sino ang pinakamagaling na leader para sa'yo?
Yung tahimik sa mic, pero maingay sa gawa.
Sir, ano po ang pinakaayaw niyong pangako?
Walang iwanan. Eh nung nanalo, kami agad ang iniwan.
Sir, anong plataforma mo kung tumakbo kang mayor?
Walang magnanakaw, kahit tsinelas. Kasi kahit yan, kinukuha na rin ngayon.
Sir, anong reaksyon niyo sa mga politiko na laging pa-picture?
Sana pati konsensya nila pinapaprint para kita kung totoo.
Sir, anong dapat dalhin ng politiko sa barangay?
Hindi bigas. Dalhin nila ang resibo ng proyekto, yon ang dapat nating makita.
Sir, anong pinaka-iconic sa kampanya?
Yung sumasayaw ang kandidato na parang wala nang bukas. Kasi baka nga wala na tayong bukas.
Sir, pabor ba kayo sa political mentorship?
Kung ang mentor mo magnanakaw, graduate ka rin ng magna curatio laude.
Sir, anong pangarap mo para sa bansa?
Isang araw, sana hindi na ako kabado pag may naririnig akong sumisigaw ng raid.
Sir Juan, anong ambag na sa barangay?
Lagi na lang tuwing may kaguluhan, ako kaagad nasa isip nila.
Sino po parating unang tumatakbo ng tokhang?
Yung pinaka payat, matik na yan.
Sir, may pag-asa po ba ang Pilipinas?
Meron, boss. Basta hindi ako ang magiging presidente.
Sino po ang gusto niyo maging kabarkada sa Kongreso?
Yung pinaka mukhang sabog, yun gusto ko.
Sir, gumamit na po ba kayo ng dating app?
Oo, pero nag-log out sila lahat nung nakita picture ko.
Sir, anong pinaka nakakatawang nangyari sa inyo?
Nung hinabol ako ng aso, nadapa ako. Tapos yung aso pa yung tumawa.
Sir, anong pampalipas oras niyo po?
Nagbibilang ako ng langgam dito. Minsan pati langaw, kausap ko na.
Sir, paano po lalabanan ng kagutuman?
Uminom ng maraming tubig habang nanonood ng mukbang.
Sir, paano ka nagpapatawa sa barangay?
Ngumingiti lang, tapos lahat ng bata takbuhan.
Sir, anong wish nyo para sa mga chismosa?
Sana matupad ang chismis nila para masaya naman buhay nila.
Sir, kailan po kayo huling napagsabihan ng pulis?
Kahapon, wala naman akong ginagawa, di lang daw nila ako gusto makita.
Sir, anong sikreto para di ka hulihin ng pulis?
Maging invisible. O kaya, magpanggap na pusa.
Sir Juan, paano ka nagiging bida sa kanto?
Pag ako unang nahuli ng tanod, automatic bida na.
Sir, paano po kayo manligaw ng babae?
Tinititigan ko lang hanggang magsumbong siya sa barangay.
Sir, anong pinakamasakit na narinig nyo?
Yung wala ka talagang kwenta.
Yeah.
Tapos sinabayan ng buti pa yung aso.
Sir Juan, may tiwala ka pa ba sa sistema?
Sa sabong nga may daya, sa sistema pa kaya.
Sir, ano po ang ibig sabihin ng accountability?
Yung kakalimutan ka ng politiko pagtapos ka ng gamitin.
Sir, anong masasabi mo sa mga politiko na biglang relihiyoso tuwing eleksyon?
Pagkatapos ng botohan, nawawala pati Diyos sa buhay nila.
Sir, anong masasabi mo sa transparency ng politiko?
Transparent naman, kita mong wala talaga silang ginagawa.
Sir Juan, anong masasabi mo sa mga nangangako ng libreng edukasyon?
Puro aral ang pangako, pero kamote ang resulta.
Sir, anong opinion mo sa mga politikong laging viral?
Trending lang sila, pero sa serbisyo, loading.
Sir, bakit daw hindi ka na bumoboto ngayon?
Kasi parang sine lang yan, alam mo na ending, puro iyakan.
Sir, bakit mo tinawag na ninja moves yung pamumuno sa barangay?
Kasi lahat ng pondo, biglang nawawala.
Sir Juan, anong tawag mo sa politikong maraming bodyguard?
Yung may takot sa tao, pero walang takot mangako.
Sir, anong payo mo sa mga politiko bago magsalita?
Tingnan muna yung mukha ng taong gutom, baka hindi bagay ang script mo.
Sir, paano po palalaguin ang agrikultura?
Lahat ng politiko, patanimin ng kamote para maranasan nila ang tinatanim nilang pangako.
Sir Juan, ano po ang paborito mong subject nung estudyante ka pa?
Recess. Doon lang ako hindi bumagsak.